Ito na siya guys. <laughs> Madilim ba? Munggo soup ang ating lunch. Shout out. Tanghalian na naman guys. Nagluto ako ng ano, munggo with kalabasa at saka gulay. Kain na tayo guys. Ay, sobrang init. Yung kasama ko walang balak na magsimba. So, kailangan ng kumain kasi alas dose na, lagpas. Hindi pa siya nagsimba. Bahala na siya guys. Dito muna tayo pwesto guys kasi hindi against the light. So, ito na ang ating ulam na ano guys, munggo. Ang ito. Oh. May kalabasa, may chili kasi wala akong tanglad. Gulay. Tayo na. <coughs> Excuse me. Init.
Shout out guys. Yellow Smith.
Ano yun? Anong ibig sabihin yun? Kain guys, lunch.
Three viewers, shout out. Kain tayo guys. Lunch. Paborito kong munggo with kalabasa at saka green vegetable. Nilagyan ko ng chili, red pepper. Vegetarian fishball. Para may lasa naman yung soup natin. Maraming pawis guys. Basta soup lang yan. Basta mag-ano ko ng soup.
Ang init eh. Bakit mag-loading-loading siya, oy? Grabe ang pawis, guys. Sarap kasi. Mainit din ang soup. Hindi talaga maganda ang line. Tapos na. Grabe ang pawis. Mm. Sarap. Pag ganitong ulam, guys. Kahit araw-araw pa. Kasi paborito ko yung munggo. At saka yung pumpkin. Yung kalabasa. Oo, gusto-gusto ko yan, guys. Lalo na kung may alagbati na ano, gulay. Or okra. Sarap yun, guys. Kaso wala lang. Yun lang ang meron dito. Yun lang ang niluto ko. Pero, yung amo ko din, guys, kakain din niya ng soup na munggo. Oo. Kasi nakaranas din siya sa Pilipinas, kaya alam niya ang pagkain sa Pilipinas. Doon sila, doon siya sa Manila. Ilang taon din siya dyan kasi kaya alam niya ang ano, pagkain ng Pilipino.
Kaya, minsan magluto din ako kung may malunggay. So, gawain ko talaga soup. Mm-mm. Yung talong na torta. Oh, pero allergic siya sa talong. Oh, kaya hindi niya inano. Pero yung mga bunga ng saging, yung puso, oh, kain din yan siya guys. Oo. Yung nag-request siya sa akin na alam mo ba yung puso ng ano, saging? Sabi ko, oo. Pero hindi ako nakaranas yung nagluto, nagluto ako guys. Dito lang talaga kasi nag-request yung amo ko. Kaya nilutuan ko siya. Sabi niya, kasi matagal siya, ilang taon din siya sa Philippines, sa Manila guys. Tapos, may alam din siya sa ano, ano language namin yung Bisaya. Oo, may alam din. Kaya alam din niya yung mga about sa thirteen months. Kaya ginawa niya sa akin din dito. Kaya alam niya ang anong law doon sa Philippines. Kaya ginawa din niya sa akin dito. Mm-hmm. Magbigay din siya ng tuwing Christmas or New Year. So, ganun siya guys. Kasi gano'n naman yung buhay natin doon sa Philippines. Masaya tayo sa sa tuwing tayo nagtatrabaho kasi may, may bonus tayo o may, may gift tayo matanggap or Christmas or New Year, di ba guys? So, ginawa din niya sa akin yan. So, blessed naman ako, di ba? Ito dito guys. Kasi alam niya ang anong doon sa Philippines. Pero tuwing Chinese New Year din, meron din akong matanggap. Mm-mm. May ano din sila ibigay. Except sa ampaw. Yung mga member na yung magbigay sa akin yun. Mm-mm. Wala kasi akong ano ba, yung nilagay ko na liquid sa ano ko, buhok ko para ang curl niya ma-shape talaga guys. Tapos walang stock. So nag-order ako ng online. So hindi pa man nagdating. Baka bukas or sa makalawang araw. So basta wala yun sa, sa mga supermarket. So sa Shopee meron. Hmm, Shopee pa more. So nag-isip-isip ako saan ako maghanap ng yung liquid moisturize, ah, liquid Yung Dubina liquid guys, yun ang ginagamit ko. Matagal na yun since pa. Nandito na ako sa Sabah. Yun na ang gamit ko. Tapos, ilang beses ako nagpunta doon sa ano, supermarket, yung grocery, nandoon man yun siya. Yung Dubina liquid. Wala na siya guys. Pinalitan ng iba. So, tinatry ko naman. Hindi guys, mas ano man, ibang ano niya. Lalong naglagas yung buhok. Mm-mm. So, one o'clock rest ko muna isang oras guys. Katapos kumain. Mm-mm. Wala man tayong viewers ganitong oras. Shout out sa ating nakatambay dyan sa ating live stream. So, inano ko na lang talaga guys. Guys, inisa ko na lang ngayong dalawang beses nag-live. Kasi naka-time, naka-tempo tayo, wala tayong amo dito. Kasi off din nila, ibang araw ang off din nila. So, pag Monday, may time ako dyan. May time ako dyan. Pag hindi ako inaabot ng tamad mag-live. Mm-mm. So, good afternoon. Good morning kung saan kayo sa sulok ng mundo. Good evening. Oh guys, kasi may, may nagka, hindi naman tayo nagkapareho ang oras natin, di ba? Ang Philippines at saka Malaysia pareho lang oras, walang kakaiba. Kung ano lang siguro, mga minute lang siguro, or wala, hindi maglayo talaga guys, pareho lang. So parang Philippine lang din dito. Oo, parang Philippine lang talaga. Ang kaiba lang dito, iba ang pagkain, at saka kung may trabaho ka, madali lang makabili ka. Oo, kung anong gusto mo makain, makain mo guys, pag may trabaho ka. Sorry. Kung may trabaho ka talaga. So sa Philippine, parang mahirap talaga. May gusto kang kainin, hindi mo makain. Kasi sobrang mahal. O, di ba? Ang nagustuhan ko lang dito guys, kung anong gusto mo makain dito, makain mo. Basta may trabaho lang tayo. Mm-mm. Pero ngayon, nag-increase ng mga bilihin. Pero, ang hirap ngayong taon guys. Oo, mahirap ngayong taon. Maraming naghihirap. Sana din ako, naggipit din ako sa pera ngayong taon.
Mas okay tayo umaga mag-live guys, no? At saka hapon yung pagkatapos ko trabaho. So ngayon lang ito nangyari guys kasi ano, wala tayong bus. Kaya yung kasama ko walang gana na mag-ano siya, magsimba. So kailangan eleven o'clock. So ngayon mag one na, wala pang simba. Ewan ko anong nangyari, natulog ngayon doon. So shout out sa ating four viewers. So live live lang tayo guys kasi nagluto ako ng munggo soup with kalabasa at saka makatimpo din tayo. Mm-mm. Shout out sa katambay dyan. Thank you so much. So quick live lang to siya guys kasi lunch time ko. May time tayo makaano ng cellphone. Pero kung may amo ako, di pwede. Basta sa time sa trabaho. Mm-mm. Trabaho talaga. Pag break time o bago ako makaano ng cellphone. Ganun lang ang buhay dito guys. Ganun talaga pag maghanap tayo ng pera at saka may amo tayo, di ba? Shout out! So mag-in live na ako guys kasi palapit na rin ako. Natapos na rin ako kumain. So, bye-bye!